Napakagandang hapon po sa inyong lahat mga ka-farmers. So ngayong hapon, share lang po namin sa inyo kung paano kami magpunla. So sa nagtatanong sa akin, ito na po ang sagot ko. Kung ibabaon pa ba sa tubig o iano, diretso. So ang sagot ito, kabubutas lang, diretso na.
Lima ka punguan mo.
Tapos mga ka-farmers, pwede na natin to diligan ng seed treatment gamit ang NutriPlant SL. Ang dosage is 10 to 15 na po sa isang knapsack sprayer. Ang NutriPlant SL mga kapwa ko ka-farmers, benepisyong makukuha sa ating mga buto ay sabay-sabay din silang magka-sprout or tumubo.
Panggalon Sandokan bawal Batangas.
Ayun na po ang ma-share ko sa inyo. Tapos ganito ang pag ano.
Yung mga Tagalog.
So yung soil media, cocopeat at saka plasman.
Uli, pag-abot. Kanasa lang ka naabot. Kanasa lang ka naabot, Brad.
Yan.
Ano?
What?
Ah, lima ra ka semana sa Manila, di na man kabalo Bisaya.
Di mana? Di nakakapalo Bisaya.
Nakabalo mo Bisaya.
Palakag tayo giro ko.
Che, che, che! Ay, sa ba, isa ba?
Ayan.
Isa ba, <laughs> isa ba?
Yan po. Oh.
Mabagay ka plaster.
Diretso ng binabaon.
Unsa man na gunton na to? Mayroon iya.
Tapos marami kaming kamatis. So, yung pinupunla natin, ito po ay Galaxy Max F1.
Nag-hire na ko maginay, na daghan dire.
Katong nag-hire ko ng mamagingan eh, daghan dire oh. Yan.
Taan ni namo.
So talagang ganyan lang ang pagpunla.
Ay
Baka makahabol pa to sa magandang presyo.
Namingaw naman akong baging sa dahon ko no. Tigis. Ikan ano yung trihan no.
So ito po ang ating mga kamatis, napakakintab. Manti Max F1 lang ang malaki.
Oh, ayun.
Oh, yun.
Kakapunla pa lang, nakapag-harvest na.
Yan. Tunay nga. Tauhan yun ni ano, BBM.
Tanong man niya, kakatanim na, kakapunla na.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Kung sa tatanong sa akin kung i-ano pa ba natin sa tubig, hindi na, diretso na. Pagbutas ng lata, diretso na mga ka-viewers, mga ka-farmers. So talagang ganyan lang ang pagpunla. Napakasimple, napaka-easy lang na trabaho. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.